Sa kaugnay na balita, iginagalang naman ng Kamara ang pananahimik ng Senado kaugnay ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa isa pang kongresista, sa Senado pa rin naman babagsak ang impeachment proceedings kung sakali mang umusad ito sa mababang kapulungan. Narito ang ulat ni Milky Rigonan.
Naunawaan ng Kamara ang direktiba ni Senate President Chiz Escudero sa mga kapwa-senador na huwag magbibigay ng anumang reaksyon sa mga isasampang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Bataan 1st District Representative Geraldine Roman, sakali kasing umusad ang impeachment complaint, ang Senado ang tatayong impeachment court. Sabi ni Roman, sa panig ng Kamara, walang anumang direktiba sa mga kongresista si House Speaker Martin Romualdez. Paliwanag ni Roman, hindi pwedeng tanggihan ng Kamara ang mga isasampang impeachment complaint dahil tungkulin ito ng Kongreso. Tiniyak ni Roman, sakaling umusad ang mga isasampang impeachment, didinggin ito ng patas ng Kamara. Narito si Congresswoman Geraldine Roman.
Palagay ko kaya nabanggit ni Senator Chiz Escudero, no, na sinabihan niya yung mga senador na huwag pag-usapan. Kasi eventually, kung magpa-prosper itong impeachment case, sila ang mag-act as judges. So as judges, you cannot preempt or show any kind of inclination or tendency. You have to be independent. So I think that's just an advice for the senators to be cautious with whatever they say. Hindi naman dahil yan pagkitil sa kanilang freedom of speech, pero that's just prudence, no? At ginagawa rin naman to sa ating judiciary.
Samantala, mamayang hapon, isasampa ang ikalawang impeachment complaint laban kay VP Sara. Ito ay pangunahan ng iba't ibang progressive groups at nakatakdang iendorso ng Makabayan Bloc. Noong Lunes naisampa na ang unang impeachment complaint na iendorso ng Akbayan Party List. Para sa MBC TV Network News, ako si Milk Regunan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.